Dito nawala din talaga yung tagyawat ko. Anti-wrinkle, anti-acne, and whitening para sa ating face. And this one is sunscreen. Grabe, alam niyo ba yung mukha niyo? Mochi-mochi, yung ang lambot. Tapos makikita niyo makinis. Guys, gusto ko lang itong ipakita sa inyo. Ito aking binili. So ayan, unbox natin itong binili ko para sa ating face. So, kailangan kasi nating mag-alaga na ng ating skin, lalong-lalo na kapag nagkakaedad na. So, ayan. Thank you. Thank you again. And ito nga pala yung brand niya. And then, ito may scratch tayo. And then, ano to? Ayan, yun lang. Lagyan natin dyan. And then, ito nga pala siya. Look at the brand. O, yan. Charan! So, ayan. Ito nga pala is all-in-one whitening, acne, and whitening. So, ayan, meron na siyang anti-wrinkle, anti-acne, and whitening para sa ating face. Kasi pag nagkakaedad, need na daw natin yan. And this one is sunscreen para din sa ating face. So, kailangan natin sa umaga tsaka sa gabi maglagay na nito. Kahit ang panahon is hindi mainit, katamtaman lang, makulimlim. So, kailangan na nating maglagay ng sunscreen. O, diba? Kaya ang binibili ko, nag-i-stock na ako kasi napakabilis niyang maubos. And ang ganda niya sa mukha, hindi siya talaga maano, yung mabigat sa mukha. Pag pinahid mo, go. And this one is napakaganda. Pag naglagay kayo nito sa gabi, alam nyo ba, medyo damihan ng konti. And paggising nyo sa umaga, grabe, alam nyo ba yung mukha nyo? Mochi-mochi, yung ang lambot. Tapos makikita nyo makinis. Oh, and then talaga dito, nawala din talaga yung tagyawat ko. Kasi nga, diba? Everyday use. So, minsan hindi ako nakapaglagay pagka ako yung busy, pag ako'y tinatamad. Kasi tamad din naman ako maglalagay ng mga kung ano-ano. Hindi na ako nakakapag-lotion sa gabi. Lalo na pagkapagod. Pero ito talaga, kailangan na natin to sa mukha para hindi tayo magka-wrinkles. And para laging maganda ang ating face. And para hindi lalo tayo magka-acne. O, di ba? Yung magkatagyawat. Kasi dati napakadami ko talagang tagyawat. So, nung tinry ko to, nawala. Nawala dahil napakaganda. So, ayan, tingnan nyo. Ganito akong bumili. Kasi pag bumili kayo ng dalawa, may free na isa. Kaya binibili ko lagi is dalawa. So, dalawang sunscreen, free niya yung isa. And dalawang ano, all-in-one, wrinkle, acne, and whitening. And may free ulit siyang isa. O, diba? Medyo mahal din kasi to. Kaya, ang binibili ko is madami na. Para nag-i-stock na ako. Bumibili ako nito pag sale. Para pag nagmahal na ulit siya, so ayan, may stock na ako. O, diba? So, yun lang. Alagaan natin ang ating face. Kailangan natin yan. So, babu! O, diba? Diyan na muna siya kasi aalis ako today.